Hello guys, kain po tayo.
Oh yeah.
<laughs>
<laughs>
Dito na kami nag-lunch.
Lunch kami dito, guys.
Parang mababa.
May load naman pala to. Pupusin natin. Alam mo kung ba't ako nag-load? Kasi pag
Ang tigas.
Ano yun sa'yo eh. Talaga nasunog. Sa akin hindi. Lambot.
Malambot.
Kahit ulo ko sa ano. Sa ito. Ano naman ako.
Graduate yan. Uy, kahit mga Bisaya, magaling mag-English.
Chicken lang po, chicken.
Pero ang gagaling nila, no? Yan ang maganda, hindi from artista, ginawa nilang pop star. Gets? Sino? Sino may parang ano, sila Kim Chiu.
Yung pala. Hindi na namamag yung pala. Nagdarap yung ganda. Guys, makati yung palad ko ba guys?
Dito po kami sa McDo kumain.
Guys, makati yung palad ko guys. Comment below guys. Ito yung ano ko. Palad.
Kumakati daw yung palad niya.
Para magkakapera.
Baka raw siya magkapera. Ano ka?
Ah, alam ko na.
Waldas nga siya sa pera.
Meron tayong refund.
<laughs> Hindi na po ako nagluto guys. Kasi ano eh, medyo masama yung ano ko, timplada ng katawan ko. Pagod na pagod lang ako. Kain po tayo, kain.
Dati naalala ko. Oo. Pero kinabahan ako ha. Kasi di ba ang sabi, kapag hindi ka wala kang sahod.
Laman yun. Laman. Malaman.
I-hold lang kita sa pag nakapag-annual ka, saka ibibigay. Eh, nagawa ko na nga.
Gusto ko sana may hot sauce.
Wala.
Sa Jollibee lang may Sa Jollibee lang may hot sauce.
Dapat mag-ano ka, magbaon ka hot sauce.
May hot sauce.
Lagayin mo yung hot sauce sa ano.
Ito, mami, nakatulong ng iPhone. Pero dati nag-go ko ng una parang papa, mga Baguio. Clouds yung clear naman yung clouds. Kaya di ba may clouds, hindi matatakpan yung clouds. Eh, pangit pag ganun eh.
Lunch time na guys. Kain na po tayo. Kain po kayo.
Asan ba yun? Di ba, tinawag ako. Ako una eh.
Enjoy lang po kami. <laughs>
Tapos syempre may initial agad. Kasi ang matagal ng critics at babasahin
Bye guys. Bye. Kain na rin po kayo.
Plastic.